Dudong, good evening po. <laughs> Pasensya na po kayo sa ingay. Ulam natin ngayon, dinner. Adobong manok with matching tokwa. Amen. Kain po. Sarap magkamay. Magawa ko ko ng mango float. Gumawa tayo ng cucumber juice. With matching lemon. Hindi lasa yung ano eh. Lemon.
Where's it supposed to look like? Are you wanna see it?
Okay po. May kasamang tokwa.
Why? You wanna see? You wanna see? Okay, you wanna see? You wanna see, huh? You wanna see? What's it? Soft. Want soft? This one?
Ano kain po? Boss Henry, pinsan. Makura ko dyan, umaano yung Boss Henry. Pinsan, kain tayo. Adobo.
No.
Niluto ni Bossing. Goods. Ano? Bumaha na sa bahay mo. Bilis ng taas ah. Ma'am Chel.
I think so.
Sis Dindin. Sis Maribel. Boss Alex.
You don't want to be like whipped cream, do you?
Shout out.
No? You wanna see?
Founder. Jen J. Hindi akong dead ko. Reynolds de Mesa, Luz de Mesa. Shout out.
Mami Sad. Mami Sad, Ate Sad, Ate Hides. Shout out. Of course. Boss Eli. Wala kang upload ngayon ah.
Hmm? What?
Ano niluto mo ngayon, Boss Eli?
Wait. Oh no.
Boss Edwin.
Well, I was.
Wala kang nakarating mo ah. Nakarating ka ng QC.
Until you gave me the graham crackers.
Yung tokwa kagabi. Tokwa kagabi. Sarap. Cucumber with lemon juice. Ay. Ang lasa yung cucumber.
But like, it lifts up on one side though.
<clears throat> Ang bagal na ano natin ngayon.
Blame Lola. She wanted to see.
Ayaw magpababa. Ayaw magpababa ng bibi. Ang sasoutout natin. Kalimutan ko. Genuba. <clears throat> Tingala tayo kanina. <laughs> Punta kami dun sa insurance. Renew na naman ng car insurance. Kaya, ayun. Ano kami. <clears throat> Pa-renew kanina.
Go see Lola and Go eat and run. They don't want to give you something. Yeah, see, they don't want to give you something.
Sarap.
Kailan pwede bigay? Not today.
What day?
What? Saturday?
Saturday. They open at 9 to 12.
9 and 9.
Wait, Chaka, did you see that new matcha place?
9 a.m. to 9 p.m.
Banana?
Yeah.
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 Need my phone.
I've seen it. Yeah, Saturday 9.
Give me my phone.
Oh,
So, wala itong ano yan. Yung ano, cucumber at lemon. Dudong, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Pakihit na rin po si notification bell para lagi tayong updated kay Dudong. Pakilagay na rin sa all. At please, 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 don't skip ads. Para makasahod tayo kay Lolo.
Open the lights.
Sahod naman kay Lolo. Kahit taon na tayo. Kahit taon na tayo bago sumahod ulit. <laughs> Ano lang natin eh, matikman. Pasahod ni Lolo. Tagal. Dito lahat napunta yung ano, ang alak.
She's cooking right now.
Dito napunta lahat yung
Ready ko na nga eh.
ano,
Yeah. I stopped the water.
yung solo. Mga alat.
I opened it. I didn't open mine.
Nakuha.
Can you give me tissue?
Look
Since she's sitting down, why not
Sis, go to down earth, at to earth.
Right here, go.
Shout out. Marami ka na ng watsawan.
Auntie can feed you.
Ako ba?
She wants you.
Lapit natin yan. <laughs> Lapit natin sa ating mga
She's hungry. She's hungry.
ano, para gutom. Gutomin natin, baby.
YouTube baby, YouTube baby.
Kaya mo saan to, ah.
Yeah, lagi sa kitchen.
Yun ang maging tubig ko. Tabang. Kaya asukal.
Hindi, tama lang yung matabang.
Hmm?
Hindi na ano yun. Tubig mo nga lang, ilalagyan mo pa ng asukal. Hindi na, ganyan.
Brr, excuse me. Yung ano, lemon.
Lalagyan ng
Sarap yung maasim. Hindi maasim yung ano eh.
Mas maganda more lemon.
Yung,
Ayun, no, daming lemon din eh.
ano, kain po tayo. Bless you, bless you. Manahimik yung baby. <laughs> May subo eh. <laughs>
You drink your water like that?
No.
Then go get some water. Well, wait till that's done. Try to do it with the little whisk, Kayla, and see. I want to see it. That's so much. I just want to see. I just want to see.
Eh. Okay po mga kadudong, tapos na po tayong kumain. Hindi na natin nahintay yung ano. Hindi na natin nahintay yung ano yun?
I think it's gonna be in the box.
Wala kamatayang egg roll.
How many's in the back?
Let's go. Sarap.
Mine's in bag.
Only
Okay. Nandito lang po muna ang ating video. Tama na yan.
16. 16.
Marami-rami na rin na.
The whole thing?
Yeah.
Okay po mga kadudong. Hanggang sa muli.
Come here. I can help you.
Magandang gabi, bayan. Okay. God bless us all. Bye-bye. Bye. Bye-bye po. Don't forget.